Roon at within the law pa rin ba yung ginagawa nila na naghukay?
Ito.
Class na lang po on KOJC naman. O, di ba? Third topic na.
Sulitin na namin, Yusek, ha? <laughs> Sulitin na namin, Yusek, ha?
Talaga,
<laughs> Sir, kasi nga, opo, tuhog-tuhog na talaga, sir.
tuhog-tuhog na talaga.
<laughs> Kasi di ba, sir, 2 weeks na yung PNP doon. Sobrang human rights violation na raw po ng karapatan ng mga KOJC members, sabi nila. So ano po ba, hanggang kailan pwede ang PNP pa roon at within the law pa rin ba yung ginagawa nila na
Jojo Joseph, Joseph Jojo Neri, shoutout. Lakay Music Lover, shoutout.
naghukay at nananatili ng mga 2 weeks na nga?
Teresita Dayuha, shoutout po ah.
Alam mo, yung kasing pag-enforce ng lawful order ng court, ng warrant of arrest, yan ay isang bagay na protected by the mantle of law eh. So may presumption of regularity at legality yan. At the same time, hindi mo nga kailangan ng mag-break open ng panibagong order para mag-break open ka sa mga walls or mga doors, ganyan. Kasi for as long as the law enforcement bodies, personnel, have a reasonable basis to consider that that could potentially be the place where a fugitive is hiding, then they can avail of all.
Yes, kasi kino-confirm naman ng PNP na alam nila na nandyan talaga si Quiboloy, 'di ba? Alam nila. So ganoon naman talaga 'yan pag meron kang warrant of arrest, hindi ka naman talaga pwedeng pasok ng pasok kung hindi mo confirm na wala na, halimbawa wala diyan yung tao, pero gusto mo pa rin pasukin kasi may warrant of arrest ka, hindi pwede 'yun. No? Pero kung kumpirmado mo na nandyan talaga, aba eh, nako, wala pong pwedeng pumigil niyan. Okay? Kasi ang kapulisan natin hindi naman basta-bastang manghihimasok yan kung wala silang natanggap ng mga information na talagang nandyan pa itong si Quiboloy, di ba? Oo, kaya nga ang mga si Torre, oo. Ang lakas ng loob ni Torre para pasukin yan kasi alam niya na nandyan, nasa ilalim ng lupa kasama yung mga tae. Tae tuloy. Di ba? Eh walang pwedeng ano dito, pumigil, no? Sa kapulisan. Oo. At hindi dapat si Torre, General Torre, hindi na rin pumayag na ano na kapkapan yung kanyang mga kapulisan kasi parang ano yan eh, parang kabastusan yan sa PNP, di ba? Oo, na parang ang naging pulis na yung mga kulto na. Ang mga kapulisan natin parang naging mababa na, di ba? Oo, dapat yung pulis nandito. Eh, kayo mga kulto kayo, pag pumalag kayo, dapat dito lang kayo. Oo. Ay, shoutout sa lahat, ah. Sa lahat na nandito, Ma'am Tamura, mega mega love shoutout.
the necessary and reasonable modes and ways para magawa yung kanilang trabaho.
Nikki Guevara, shoutout po.
Now, ang tanong kung yung matagal na ba? Depende yan. Kasi nga, sa laki kasi ng lugar na hinahalughog nila, they really need to have more time and they really need to have more people to do that. So, I think by and large, yung reasonableness is a question of fact. Christian and Victoria eh.
Opo.
Sa ngayon kasi, normally, kung ordinaryong tao yung hinahabol mo, akala mo talaga overkill yan, 200, 2,000, tapos matagal. But then, given the fact yung ganyang sitwasyon ho naman
Ito to, hindi naman talaga matatawag na ordinaryong tao to. O kasi kung ordinaryong tao ka lang, nagtitinda ka lang ng ano, halimbawa, nagtitinda ka lang ng mga gulay sa palengke, tapos nagkaroon ka ng warrant of arrest, tapos susugurin ka ng 2,000 kapulisan para arestuhin ka, yun yung ano, pwede yun, overkill yun. Pero kasi, hindi ka ordinaryong kulto. Ikaw ay mataas na kulto. Diba? May mga post pa kayo ng mga barel ng mga private army nyo. Sabi nyo, dadanak yung dugo. Natural, ang kapulisan natin, mag-iingat lang. Kasi baka pag 100 lang yung pumunta dyan sa kingdom, baka mamaya wala nang makabalik niyan. Dahil dudumugin na ng mga kulto. Delikado. So mas maganda, pinaghahandaan talaga. Diba?
yung lugar na hinahalughog, 30, I think 30 hectares yan, and then 40 plus structures.
30 hectares.
And we don't know kung merong ng underground. Sinasabi nila, may naririnig daw silang
Heartbeat.
titig. But then,
Ma'am Tamura, hindi ko pa po nakita eh. Hindi ko pa nakita eh. Mamaya, panoorin ko mamaya.
that's the basis for you to proceed some more. Eh, hindi natin alam ho kung bigyan ho natin ng pagkakataon talaga ang ating kapulisan at matatapos ho naman itong
Yes.
<laughs> kabanata na to kung sa harapin na lang ng ating pastor, si Pastor Quiboloy, harapin na lang niya yung kasong yan at let the will of justice take its course.
Opo. Abangan na lang din po talaga natin, Usec, yung magiging development pa dito. Pero maraming maraming salamat po at pinaunlakan po niyo yung tuhog-tuhog.
Thank you very much po.
Yun. So, wag yung haharangan yung kapulisan. Hayaan nyo sila magtrabaho. Wag kayo magpanik. Panik kasi itong mga to kasi pag once na huli talaga to si Quiboloy, maniwala kayo sa akin at sa hindi. Tanggal po yung mga monthly nito. Monthly sahod ng mga to, ma-stop talaga. Yan talaga, naniniwala ako dyan. Mapapa-stop talaga. Sabihin ni Quiboloy, Ay, yung mga sahod ninyo, monthly, dahil ako'y nahuli na. Stop mo na yan. Eh, ano pa nga ba ang silbi sa pagpapasahod niya sa mga to, eh kung makukulong na siya? Diba? Sabi ni Gliz, hoy, ipipin ko po ha, huwag niyo munang burahin na. Para mabasa ng lahat, ipipin ko. Wala na, naka-hide na pala eh. Okay lang kung sino yung nag-hide, walang problema dyan. Sabi ni Gliz, hoy, gago kang vlogger ka, illegal yung ginagawa ng mga pulis, amaw. Alam mo, Gliz, putang ina mo ka, sisimulan ko sa nanay mong putang ina mong nanay, putang ina mong tatay, putang ina mong anak, putang ina mong lahi. Buong lahi ninyong putang ina kayo. Ha? Sasabihin ko sa'yo, lawyer ka ba? Paano mo sasabihin illegal? Ang ina mo, manood ka nga ng balita, tsupain mo na lang si Quiboloy. Pakantot ka kay Quiboloy, animal ka. Ah, pakantot ka na lang. Ay, sigpatag comment diya, buanga ka. <laughs> Bobo, illegal daw. Mas magaling ka pa sa mga lawyer ah. Ang ina mo, maayos ka ha, para hindi ka mapahiya dito. Uubusin ko yung ano mo, yung ninuno mo. Animal ka. <laughs> Ah, ito po yung kasunod niyan. Ito yung kasunod mga pre, no?
Sa ibang balita, kumpiyansa ang Department of the Interior and Local Government at Department of Justice na nasa loob pa rin ng Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City si Pastor Apollo Quiboloy. Hindi raw titigil ang mga otoridad hanggat hindi nila nakikita ang puganteng pastor. Nasa frontline ng balitang yan, si JC Cosico.
Ikalawang linggo na ng paghahanap ng Philippine National Police sa puganteng si Pastor Apollo
Itong animal na dami account na Attorney Torreon, comment ang comment. <laughs> Alam, natatawa ako eh, no? Kung ano-ano yung mga kino-comment itong mga dami account na to. Ay, nako. Ako masasabi ko sa inyo, kaunti na lang yung oras nyo. Diba? Mahuhuli na yung kulto. <laughs> Sabi ni Moishi, boss, bagsik mo, hindi ka pa nakasimba. Hindi ako nagsisimba. Bakit ako magsisimba? Ikaw yung magsimba. <laughs> Sabi ko nga sa inyo, hindi ako makadiyos. Okay? Hindi ako makadiyos. Demonyo si Ballpoint Man. <laughs> Kayo yung magsimba.
Quiboloy sa loob ng Kingdom of Jesus Christ compound sa Davao City.
Sabi nung dami, natawa naman tuloy ako dito. Sabi nung dami account na Attorney Torreon, ballpoint snap na please ang paghuhukay. Putang ina mo! Ako ba yung naghuhukay dyan? Eh, nandito lang ako sa ano, sa bahay, tapos sasabihin mo, ako yung naghuhukay dyan. Bakit mo ipapa-stop? Ako ba yung nandyan? Tang ina, ginawa pa akong manghuhukay ng mga to ah. Uy! Grabe!
Tagahukay na pala ngayon si Ballpoint Man. Andito lang naman ako sa bahay. Actually, kakagising ko lang kasi inantok ako kanina. Tapos, ako yung pagbibintangan mo naghukay dyan. Ah, di tayo magkasundo nito, Attorney Torreon. Yung dami account dyan, oh. Pagbigyan mo na ang isang linggo, stop muna, isang... Ulol! Tarantado! <laughs> Tangina! <laughs> Ako na pala yung naghukay dito. Ah, wala sa ayos to. Kaya alam nyo, yung nire-reaksyonan tayo natin dito patungkol kay Quiboloy. Bakit ako pinagbibintangan naghuhukay? <laughs> Tuloy natin to. Buisit ah.
Pero ni anino ng pastor, hindi pa rin nahahagilap.
Eh, siyempre, oo.
Tiwala
Kung walang physical na anyo, wala ding anino. Kaya nga lang kasi naniniwala ang mga Pilipino na makikita yung anino ni Quiboloy kumpara sa physical na anyo. Kasi nga, powerful siya. Pwede niyang paunahin yung anino niya. Mahuhuli yung physical niyang katawan.
naman si Interior Secretary Benhur Abalos na nasa loob pa rin ng KOJC compound si Quiboloy.
We've got good developments right now na hindi ko lang pwedeng sabihin sa inyo.
Base raw yan sa mga intelligence report na
Okay, kay Daphne Ramirez, shoutout to ah.
natanggap ng DILG. May warrant of arrest si Quiboloy kaugnay ng mga kasong child sexual abuse at qualified human trafficking. Maging ang Department of Justice, naniniwala ring hindi pa nakakalabas ng bansa ang pastor.
Dahil
De, ako naman, para sa akin, nandyan lang yan si Quiboloy. Mahirap kasi lumabas yan ng bansa. Matutulad yan kay Guo. Oh, matutulad yan kay Guo. Oo. Subukan yung ano, palabasin si Quiboloy. Papuntahin yung ibang bansa. Diba? Matik, ano yan, 100% mabilis mahuli yan. Famous yan na kantutero eh. Famous. Hindi nyo alam yung famous? Sikat na kumakantot yan. Oo, ano yan, leader yan ng kiyod-kiyod. Huwag nga kayo.
Napaka high profile din naman itong Pastor Quiboloy. He will have to go through immigration.
Sabi ni Moishi Toshiro, ballpoint. Ang boses mo parang meow-meow, ayusin mo. Sige, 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 ayusin ko.
Masyado na akong malakas sa mundo ng mga tao. Papasukin ko naman at wawasakin ko ang mundo ng mga kulto. <laughs> Kaya humanda na kayong mga kulto kayo. Wawasakin ko ang mundo niyo. <laughs> May sungay na ako dito. <laughs>
Ah, ano? Pwede na ba yon? Pwede na ba yon? Siguro pwede na yon. No? Oy, mag-comment ka. Buhay ka pa. Tangina mo ka. <laughs> Inayos ko na. Yun yung totoo kong boses. Ay, naku po.
Personnel. And there's no information yet that he had gone through any immigration process.
Oy, salamat ha kay Raysan Padua. And salamat po sa pag-subscribe sa ating munting YouTube channel.
Natanong naman si Abalos kung bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin mahanap ang puganteng pastor. Giit niya, napakalaki ng buong KOJC compound na nasa 30 ektarya.
Yes.
Parang ito isang malaking golf course. Kung titignan yung layout nito, napakaraming buildings nito. No?
Idagdag pa raw ang pagiging maimpluwensya ni Quiboloy. Kaya panawagan ni Abalos sa mga kaibigan ng pastor,
Pasukuin nyo na. Pasukuin nyo na. To make things easier for everyone.
Hindi rin daw sila titigil hanggat hindi nila ito nahahanap.
Oh. Take note, hindi kayo tatantanan. Ay, hindi tatantanan yung inyong leader. Kasi dyan sa Kingdom, kaya sila banat ng banat dyan. Oh. Ako, hindi ako mag-subscribe. Wala ka naman kwenta. Mag-vlog, puro ka copyright. Palpak yung ano. Ang copyright, hindi R-I-T-E. Mali, wrong spelling ka. Saan ka ba nag-aral? Ha? Unang-una, wrong spelling ka na. Pangalawa, hindi ito vlog. Okay? Kasi live ito. Live streaming ito. Magkaiba yung vlog sa live streaming. Okay? Pangalawa, pangatlo, kahit hindi ka mag-subscribe dahil nanonood ka dito, kumita ako sa'yo. Wala naman silbi yung pag-subscribe eh. Yung subscriber, ano lang yan? Design. Walang silbi yan. Mag-subscribe ka man o hindi, no problem. As long as nandito ka, nanonood kang putang ina mo ka. Oh, Mushi. Toy, pangit pangalan mo. As long as nanonood ka, kumita ako sa yung animal ka.
Diba? Pwede wag kang mag-subscribe. Hindi naman ako kumikita dyan eh.
KO!
Binibigyan kami ni YouTube ng revenue o kita dahil nanonood ka. O sinong tanga ngayon? Basher ka tapos nanonood ka sa akin, eh, binigyan mo ako ng pera. Binigyan mo ako ng pera ngayon. Nagkaroon ng revenue yung aking live. Tangina mo. Nandyan ka, nanonood ka. Sinong uto-uto sa atin? Basher ka eh. Ah. Wala nang ligo si Pastor, sabi ni Jonathan Morales. Paano nga? May tubig kaya sa ilalim ng tubig? Ah, lupa. Paano masabing walang ligo? Ah, tuloy natin to.
Yan ang sinasabi ng warrant of
Sabi ni Moishi, "Boss, okay lang, kumita ka. Dumaan lang ako sa'yo. Nanood ako sa'yo para makapera, para ayusin mo ang mukha mo." Sa totoo lang, ang mukha ko, kung ilalaban ko sa pangit mong mukha or sa buong pamilya mo na ang papangit ng buong pamilya mo, hindi nyo kalebel yung mukha ko. Ang kalebel lang siguro ng ninyo ay ang aking kuko. Sa totoo lang, mas sikat pa yung aking kuko kumpara sa hampas lupa ninyong pamilya. Kasi halatang halata sa'yo eh. Ginawa mong, itong live ko, ginawa mong vlog, halatang bobo ka. Okay? Ang copyright mo, wrong spelling pa. Bobo ka. Diba? Ako kasi, namumuna ako dito pag may mga mali ako nakikita eh. Eh, mali ka eh. Oo. Halatang ikaw, pinanganak kang bobo. Akalain mo yung copy, tapos RITE. Yan ba yung spelling ng copyright? Mali ka. Oo, sampalin mo yung nanay mo, putang ina, ba't di ka pinag-aral? Sabihin mo, "Nay, putang ina mo ka, ba't di mo ako pinag-aral?" Ayan tuloy, napahiya ako sa live ni Ballpoint Man. Oh, yung live niya, tinawag kong vlog. Oh, gulat nga ako eh. Hindi ako updated. Yung live pala ngayon, vlog na.
KO!
Oh, tuloy natin to.
Arrest, hanapin si Quiboloy at gagawin namin yan. Hahanapin namin siya maski saan pa man siya magtago.
Samantala, iimbestigahan din daw ng DILG ang napaulat na pagkakapkap ng ilang miyembro ng KOJC sa ilang pulis bago umano sila payagan na halughugin ang compound ng religious group. Ayon kay Abalos, pulis daw dapat ang nagsasagawa ng body search at hindi kabaligtaran. Nagbabalita mula sa Frontline,
Sabi dito, saan na ba yun? Oh, ipasurrender na yung pastor nila. Hindi yan susurrender. Oo.
Hindi yan susurrender. Ang mangyayari dyan, mahahanap siya, pero hindi siya susurrender. Kasi nga, no bail kasi. No bail. So pag nahuli siya, tuloy-tuloy siyang mabubulok doon ng 100,000 taon. Oo, ganun yun, di ba? Mabubulok siya doon. Eh, siyempre, hindi naman siya mamamatay kasi, ano siya? Son of God. Oo, di ba? Oh, may son of God bang namamatay? Wala. Si Quiboloy, hindi. Naku po, mabubuhay yan hanggat gusto niya.